Meron tayong tanggap dito na amplifier. May problema itong kanyang isang channel. Testing natin.
Intalibeng tuy rikna sika ti nga
Ayan, okay siya. Itong isa, yan yung may problema. Balance natin. Ayan. Kung napapansin nyo, garalgal siya. So, titingnan natin kung ano yung mga naging problema. Ganito lang yung gagawin nyo guys, no? Baklasin natin. Pag ganitong problema guys, garalgal. Ibig sabihin, uh, gumagana yung kanyang buo itong kanyang uh, power transistor. So mag-focus, mag-focus tayo sa isang channel, no? Tignan lang natin itong mga piyesa niya. So ganito lang guys, yan. Tignan mo lang yung mga piyesa na kung may mga kalawang. Ayan, oh. Kung mapapansin nyo, kahit isang piyesa lang dyan yung may kalawang, uh, may, may problema na. Pwedeng maging garalgal, gaya nito. So nakita na natin yung mga possible problem. Tanggalin natin. Fast forward lang natin, no? Ito yung mga nagiging problema guys, no? Mga amplifier na ganito. Kung hindi sira, kalawang lang. Tinanggal lang natin yung mga kalawang. Yung mga possible na naging sanhi. Kaya siya garalgal. Pati resistor guys, no? So ito na. Yung mga kinalawang, ang mga paa. So papalitan na natin. Ito yung mga ipapalit natin. Ayan. May mga numbers na ito guys. Ingat lang magkadikit, no? Ang pagbalik nito guys, hindi ka na malilito. Susun- susundan mo lang siya.
Sundan mo lang yung position ng pyesa, transistor. May mga numbers din doon na nakalagay. So, ito naman yung mga resistor. Ang paglagay naman ng resistor guys, okay lang naman yan na magkabaliktad, no? Wala siyang polarity. Ang ingatang magkabaliktad, gaya ng kapasitor, transistor, diode, yon. Pero ang resistor, okay lang. Walang, wala siyang polarity. Okay lang magkabaliktad. So, ayan na, napalitan na natin yung mga ano, kalawang. Ayusin lang natin, no? So, ayan, testing natin. Sa paglagay ng speaker guys, uh, ingatan nyo magkadikit, no?
Ang nagbibigay saya sa buhay
Okay na yung input niya. Ayos na siya. Balance natin left and right. Ayos. Volume natin.
Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang
Kung napapansin nyo guys, uh, matino na yung kanyang tunog. Like and share!